Hello everyone. So again, example tayo para sa ating uh, node voltage analysis. Example number four. So again, itong example natin is nasolve na natin ito, ano. So ito yung pinaka-circuit niya. So base dun sa nasolve natin, meron tayong apply na apat na voltage source. So dito naman is apply naman natin yung node voltage analysis. Okay, so dito is meron na siyang assign ng mga polarity at ng mga current directions at yung sa counterclockwise natin na direction. Okay, so sa node voltage, ang pinaka-focus is voltage, ano? At ang dito sa process natin na ginagawa ko is ang kinukompute ko is yung pinaka-voltage drop. Okay, so dito is yung K C L natin, so I one is equal to I two plus I three. So yung going in natin is I one, tapos yung mga out natin, so may mali ako dito. So ang going in dapat dito is, okay, so ito ay, baguhin natin to. So ang ating going in is I one plus I two. Tapos equal siya sa I three. So ito yung pinaka-equation sa K C L. Tapos ito naman yung sa K V L. So dito sa point na to, sa node na to, start. So from this, from this node, so dadaan siya sa V one, so R one, so V one min-, plus minus, so minus V one. Pagdating dito is meron siya nadaanan ulit na applied voltage, yung sixteen. So nag-end siya sa positive, so plus. So papunta naman tayo dito. So negative plus, so dito sa R two, so V two is plus kasi nag-end siya sa plus. Tapos plus minus, so nag-end siya sa minus, so negative twenty-four. So pabalik tayo dito sa point na kung saan tayo nag-start. Okay? So negative plus, so plus ang end niya, so positive twenty volts is equal to zero. So ito yung loop equation natin. So next is dito naman tayo. So start na tayo dito sa point na to. So V three na daanan niya, or I mean R three, so is equal to V three yan. So V three kasi R three with respect to R three times yung current niya. So V three, so plus minus, so nag-end sa negative, so negative V three. So plus minus, papunta naman dito. So negative five volts, so negative five. So pag ganito naman tayo, so wala. So dito naman, so negative, pabalik tayo dito sa point na to. So negative plus is twenty-four volts, so plus twenty-four. Then next is plus minus, so V two. So nadaanan ulit natin yung V two. So negative naman siya. So negative V two kasi ang end niya is negative. So equal yan sa zero. So ito yung loop two equation natin. Okay, solve natin.
Okay, so ito yung mga reference na kanina, loop equation, ah, current equation. Tapos ito yung pinaka-loop equation natin. Una at pangalawa. So ito yung mga reference, yung R one is twenty, thirty, and fifty. Check natin. twenty, thirty, at fifty. So ito yung current na nasolve natin nung gamit yung tinatawag na branch current methods, ano? So ito yung nakuha natin current. So negative zero point zero seven ampere. So dapat mapalabas natin ito, no? So ibig sabihin kung ito ay I two, so ibig sabihin dapat ang mauna nating makompute is V two. So dito is sa, uh, loop equation natin, itong una at pangalawa, ang pinaka-common niya is, uh, V two. So V two. So ganito ko siya sinusolve, ano, ang una kong ginagawa is yung pinaka voltage drop. Yun ang ginag-, ginagawa ko dito kapag node voltage analysis. Pero may isa pa tayong po pwedeng gawin dyan. Okay? So solve natin. So since V two yung hinahanap natin, ang pinakaunang hahanapin natin kasi common siya dito sa loop equation one at loop equation two. Okay, so dito gamit itong ating equation current, ano. Tapos papalitan natin ito, magiging yan ay V one over R one plus I two, so V two over R two. Okay, so I two, ah, I two, kasi ang current natin, ang formula niyan is kung I one, so V one over R one. So kung V two naman, so V two over R two. Tapos equal siya ngayon sa V three, tapos R three. Now, since again, ang pinaka-focus natin is yung unang mapalabas is yung V two, so as is lang itong V two natin. So, ang papalitan natin is itong V one at itong V three. So, paano natin na papalitan yan? Anong gagamitin natin? So, ito ang gagamitin natin. So, itong, uh, V one plus sixteen plus V two minus twenty-four plus twenty. Okay, so equal to zero. So, ang mangyayari niyan is, i-derive natin ngayon yan. So, V one, so ito, ililipat natin ito sa kabila kasi negative siya. So, dapat maging positive siya. So, magiging matitira yung mga na sa kaliwa. So, plus sixteen volts plus V two minus twenty-four. So, volts plus twenty. So, is equal to ito. So, V one. So, ito na ngayon yung V one. So, ito yung ipapalit natin. Ito yung ipapalit natin dito. Okay, next is yung V three naman. So, ito yung V three. So, ang gagawin natin is, sa sub, ililipat natin itong V three. So, magiging siyang positive. So, na matitira ngayon dito sa part na to is negative V five, ah, negative five B, sorry, plus twenty-four uh, minus V two. Okay. So, ngayon, isi-simplify natin. So, plus sixteen dito, minus twenty-four, plus twenty. So, magiging sagot dyan is twelve. So, magiging na lang siyang twelve. So, dito naman is ito, negative five plus twenty-four. So, ang masagot dyan is positive nineteen. So, positive nineteen volts minus B. Equal yan sa V three. Okay, so ito na, nasimplify na natin. So, ito yung mga ipapalit natin. So, magiging na lang siyang, so sa V one is twelve volts plus V two. Over ang R one natin is twenty. So, plus. So, sa V two is, of course, as is yan kasi papalitan na, ayan ang pinakapalalabasin natin. So, ang R two natin dyan is thirty. Tapos is equal to sa V three. So, ang V three natin is nineteen. So, positive nineteen minus V two. So, ang R three natin is fifty. Okay? So, ang sunod natin gagawin is ito. twelve divided by, uh, twenty. So, magiging sagot, magiging sagot dyan is, oh, pwede natin i-copy lang yan, ano? So, magiging twelve twenty, copy lang natin, twelve twenty V plus one over twenty V two, tapos plus V two over thirty is equal to, so nineteen volts over fifty, so minus V two over fifty. Ngayon, ang gagawin natin is pagsasama-samahin natin ngayon yung mga like terms. So, lahat na may mga V two. So, kasi V two yung hinahanap natin. So, one over twenty V two. So, plus one over thirty V two. Tapos, magiging positive ito. Kasi negative V two eh. So, magiging positive V two over fifty. So, it's equal to nineteen V over fifty. Tapos, ito ang itatranspose natin dito sa kabila. So, negative twelve V over twenty. Okay? So, ngayon, one over twenty plus one over thirty plus one over fifty. So, ang sagot niyan is thirty-one over three hundred V two. Tapos, nineteen, nineteen over fifty volts minus twelve over twenty volts. So, ang sagot niyan is negative eleven fifty volts.
Okay, so ang sunod natin gagawin is di-divide natin ito sa thirty-one over three hundred. Tapos thirty-one over three hundred. Tapos cancel natin yan, so matitira is V two. Tapos negative eleven over fifty. So pwede natin isulat yan negative eleven over fifty times three hundred over thirty-one volts. So ang pinaka V two natin is negative sixty-six over thirty-one volts or negative two point one three volts. Okay? So now, para mapalabas natin, check natin kung negative zero point zero seven yung lalabas. So ang formula is I two is equal to V two over R two. So ang V two natin is negative sixty-six. Susulat natin yung pinaka-fraction na. Ano, negative sixty-six over thirty-one volts divided by yung R two natin is, uh, thirty. So negative sixty-six over thirty-one all over thirty. So ang sagot niyan is negative eleven over one five five or simply negative zero point zero seven ampere. Okay? So tama naman yung nag-solve natin, ano? So yung pinaka nag-drop, yung pinaka voltage drop ng V two or yung sa R two is negative sixty-six over thirty-one or negative two point one three. Okay, so na-compute natin is negative zero point zero seven. So tama naman yung process na ginawa natin. Kasi napalabas natin yung negative zero point zero seven dito base dun sa branch current method. So eto naman is node ana-, both voltage analysis. Okay, so po pwede na natin ngayon makuha yung ibang mga voltage. So yung V one at yung V three. So dito is, ito yung pinaka-equation natin, V one. Tapos sa V three naman is nineteen volts minus V two. So isasubstitute lang natin yung V two. So ang magiging sagot is yung pinaka V three. Okay, so yun.